Hi guys! <laughs> So, kakauwi lang namin and tingnan nyo, nakapang ano ako dito sa loob ng bahay. So, hindi kami nagbubukas ng heater kasi nagtitipid kami. <laughs> Pero pag negative, nag, ah, ano kami, nagbubukas kami. Eh, ngayon naman di na masyado. So, maraming nagtatanong about sa magkano yung sahod, ah, uh, uh, kung may thirteen month pay ba dito, mga ganon. So, sasagutin natin yung ilan sa mga ganong tanong. So, kung may thirteen month po, depende ho sa company. May nagbibigay ng thirteen month pay. So, yung iba, walang thirteen month pay, pero yung, yung bonus nila is malaki. Yung iba naman, hindi ganun kalaki yung ano nila, yung bonus nila, pero may thirteen month pay sila. Tapos, yung ibang company, hinahati yon. Ah, uh, ngayong November, bibigay nila, then the another year na January.
Hi guys.
January ba, Mi?
December or November.
Oo. Tap, hinahati nila yon. Kasi yung ibang ano, company naman is wala. Eh, hindi ko din maintindihan <laughs> bakit wala. Kasi kami, <laughs> wala kaming thirteen month. Pero yung ibang kakilala namin, may thirteen month sila. So, depende ho yata sa company din. Yun lang po. Kasi yung sa kanila naman is hindi naman daw ganun kalaki yung bonus nila, ganon, or yung mga ibang nilang benefits. Kasi yung iba, nilalagay na, inaano na sa ibang mga benefits, kaya siguro walang thirteen month. Ganun lang po.
Hi guys, uutang kami sa tindahan.
<laughs> Nagtitinda kami nito, ah. <laughs> Tapos po, tapos kung ano, kung anong maganda, Czech or Taiwan, para sa akin ah, kasi uh, kung bago, uh, first timer ka at tapos uh, bata ka pa, mas okay kung mag-Taiwan ka muna.
Pinoy Mart.
Para sa akin. So, hindi ko masasabing ano, kasi yung iba, mas gusto talaga nila, diretso na agad sila dito sa Europe. Kasi nga, maraming opportunity. Dito kasi sa Europe, guys, pagka nandito ka na, pwede mong madala yung, makuha yung Pamilya mo, yung asawa mo, yung anak mo, ganon. Kahit hindi ka pa resident ano dito, citizen dito, pwede mo na silang makuha. Tapos, uh, pwede ka mag-citizen dito, basta mag-aral ka lang ng salita nila at maipasa mo. Yun, tapos po, uh, kung ay, dito, pwede kang palipat-lipat ng trabaho. Kung ayaw mo sa trabaho ganito, pwede ka maghanap agad. Tapos, Schengen visa ang ibinibigay dito. So, makaka-travel ka sa around sa Schengen na country or makakahanap ka ng ibang trabaho sa other country. Sa Taiwan kasi, kung ano yung kontrata mo, yun lang. Pag natapos ka na doon, uuwi ka na, di ba, Mi?
Depende sa company.
Pero depende sa company. Kasi ngayon kasi, eh, pwede ka nang iaano agad ng company mo eh. Ituloy, rehire ka agad, tuloy-tuloy.
Rehire.
Kasi before sa amin, uh, uuwi ng Pinas, tapos apply ulit, up, after three years, ganon. So ngayon, alam ko, pwede nang tuloy-tuloy. I-re-rehire ka lang ng company mo. Kaya sabi ko na mas okay mag-Taiwan ka muna. Kasi nga, pag bata ka pa, tapos first timer ka, kumbaga kasi doon, ang lapit-lapit lang kasi ng Taiwan. Two hours lang mahigit ang biyahe doon. So, uh, yung lahat may enjoy. Pero kasi kami talaga, naging maganda yung karanasan ko talaga sa Taiwan. So, naging okay ang sahod namin, uh, lahat ng katrabaho namin okay. Basta magandang naging karanasan ko, kaya masasabi kong maganda ang Taiwan. Yung iba kasi, guys, sabi ko sa inyo, swertihan lang talaga. Kahit pumunta ko kayo dito sa Europe, hindi naman agad-agad masasabi na pagdating mo dito is ano ka na agad, swerte ka na agad. So, may iba ilang beses muna sila maghanap ng trabaho bago nila na ano na, yun na yung gusto nila or yun na yung para sa kanila. Kaya kung sa Taiwan naman, merong hindi siniswerte, mababa ang sahod, pangit ang trabaho, ganoon. Kaya hindi natin masasabi kung okay talagang ano, okay ba talaga dito sa Czech or okay ba talaga sa Taiwan. So kami masasabi namin, okay sa Taiwan, dito naman sa Czech, okay din naman kami. So sa sahod naman po, na nahihirapan kami mag ano talaga ng sahod. So hindi din kami sanay na nag-share ng sahod kasi yung sahod kasi is confidential yan. Kaya hindi kami maano. Kaya ang lagi namin sinishare sa inyo is yung basic ng Czech. Ang basic ng Czech is, is eight thousand nine hundred sa crown. So magkano yun, Mi? Sa peso?
Mga forty-eight.
Mga nasa forty na yon sa peso. So, plus pa yung mga bonus nyo, plus pa yung mga O T nyo, plus pa yung mga ano, uh, may mga accommodation, mga transpo, mga ganun po. So, hindi namin masasabi kasi sa inyo yung mga bawat sahod dito dahil hindi ho talaga pare-parehas ang sahod. So, kahit na sabihin ko ho yung, yung sahod po namin, eh baka mag-base kayo sa sahod namin is mahihirapan tayo. Kasi baka mamaya mag-base kayo sa sahod namin, ayun yung asahan nyo.
Oh, hindi namin sinasabi malaki ang sahod namin kasi yung, mas may mas malaki pang sahod sa amin na company, di ba, Mi? Kasi kami morning shift lang kami. One shift lang talaga kami. Yung ibang madalas na company dito is tri shift. May night differential. Kami wala kasi one morning shift lang kami. So, hindi namin masasabi kung magkano yung talaga kasi iba-iba talaga. Pag kunyari sa isang company, sa ibang company, parehas tayo ng process, pero nauna ako sa'yo. Kahit parehas tayo ng process, mas malaki yung sahod ko. Mas, mas, mas malaki yung rate ko. Kasi nga, matagal na ako doon. So, lumeba, nagle-level-level kasi dito. Pagka medyo nakita ka na ng boss mo, ile-level-level ka nila. Bukod pa sa itataas ng gobyerno yung sahod, pati yung company magbibigay sa'yo ng another increase ng, ano mo, ng sahod mo. Tapos po sa bonus, sasabihin sa inyo three thousand yung plus three thousand na bonus. Hindi naman three thousand na bonus, eh, makukuha niyo yan. Depende pa rin yan sa boss niyo. Mamaya, one five lang ibigay niya sa'yo. Ganun po.
So, sabihin na lang po natin, ang madalas, madalas na nagiging sahod na malinis, na uh, talagang normal na walang O T, kadalasan is nasa forty pataas. forty pataas sa peso. Ano ho kasi dyan, kung ano yung pinirmahan nyo sa job order. Tama, no, Mi? Yan ano, nag-apply kayo dito, nakita nyo yung job order nyo na nakalagay doon twenty thousand plus three thousand o bonus plus accommodation. Doon nyo ho may kukwenta yung ano nyo, yung sahod nyo. At saka ang hirap din kasi namin na sabihin, oh, maganda dito, malaki sahod. Tapos, malaki sahod namin. Tapos, hindi naman tayo magkatrabaho. Sa ibang company naman kayo. Hindi naman parehas ang rate namin, eh natin. Sana ho naliwanagan namin kayo. Siguro masasabi ko lang na um, madalas na nagiging sahod, sabihin na lang natin nasa forty. forty malinis na yan sa pataas. Sa peso ha. Para medyo magkaroon lang kayo ng idea. Pero yung iba ho, mas malaki pa doon na. Yun lang ang sasabihin ko na parang pinakamababa na. Lalo na kung first timer ka tapos galing kang Pinas. Ano na yun, parang malaki na rin siguro yun. Kasi kaya ako lang nasuggest sa Taiwan is naging maganda talaga yung experience ko sa Taiwan. So, almost eleven years kami doon. Isang dekada. Kaya, na-enjoy namin yung sa Taiwan. So, yun lang po. Sana natulungan ko po kayo or uh, kahit papaano naliwanagan kayo. So, hindi masyadong detalye talaga yung mga <laughs> sinasabi namin. Pero, magkaroon lang po kayo ng idea. Yun lang po. Salamat po at uh, ingat po kayo palagi. Bye!